Hi guys!
Na alam na nga niya nasasaktan siya, nagbubulabog
Punta kami ng Baguio! Di pa, di pa sure.
Di pa sure. Alam mo yun, yung, yung bang, dahil mahal mo, gusto mo talaga makipagbalikan. Paano kung masanay yung paano kung ah, yung girl, eh, maging kampante na lang siya kahit anong gawin mo.
Yung driver.
So ayan guys, on the way kami papuntang Baguio.
Ito yung route namin, Isabela.
Ayan, tingin-tingin lang kami sa paligid. Ang daming puno, ang daming bundok.
Medyo nakalayo na kami dyan, guys.
Dahil tanghali na, kainan na. Nag-stop over lang kami dyan guys sa gas station.
So yan guys, yung baon namin.
Ang mga natira ng New Year, dinala namin dahil walang kakain sa bahay.
Dahil ito
Kasi guys eh, January one nung umalis kami, kaya di pa expired.
kay
Ayan guys, tapos na kami kumain.
kaya
Kaya ipagpatuloy ang biyahe!
Tumagi yung ngato na tayo niya. Jay. Jay, ngato tayo.
Don't drink and drive!
Santo no mabartag ka, turog mo ta.
Wow!
Daluban dyan eh.
Hi guys! Malapit na malapit na kami sa Baguio!
Kaya,
Say hi to the vlog!
hi!
So guys, bumaba ulit kami dyan dahil ang ganda ng view. Nagpicture-picture kami dyan guys. Sobrang ganda guys. Oh, ang ang taas! Ayan guys, picture picture, picture picture lang, picture picture lang. So guys, dito kami dumaan sa paliko-liko, nakakahilo. three hours kami dumaan dyan. Medyo malayo pa pala guys. Nahilo-hilo pa kami sa daan, paliko-liko. So guys, pang-apat ko na tong papunta ng Baguio. Pero hindi kami dito dumadaan. First time lang namin dumaan dito guys. Grabe pala.
sa
Sobrang paikot-ikot talaga ang daan. Sa kabila kasi kami dumadaan guys pag nanggagaling kami sa Ilocos.
Itong di pagnamin ni kada pa.
Ayan na guys, malapit na dito. Ay, salamat! Nalampasan natin ang paikot-ikot na daan. So guys, ginabi na kami. So nandito na kami sa Baguio. Maghahanap kami ng... Bumili kami ng Andok's guys, tigdadalawa kami.
Dito tayo sa bandang
Bandang
Burnham. Burnham Park.
may pasok na sa tree. Nandito tayo ngayon sa night market guys. Dito sa Baguio. So guys, pupunta tayo mamaya dyan. Ang daming tao guys, oh.
Hmm, dami. Kasi doon sa ano?
So ito guys, nung time na to guys, nakahanap na kami ng pag-stayan. So pumunta kami ng night market. So ang oras noon dyan guys ay nine or ten ng gabi. Ito na kami guys, bibili na kami. Bumili muna kami ng tote bag, lalagyan ng mga binili namin.
Yung ano po, brown.
Grabe pala dito, ang daming tao kahit gabi na. So guys, dito guys ang bilihan ng mga street food. Ang daming tao guys, kaya di na kami bumili. Ang daming nakapila sa mga bilihan.
Nang pagkain dito, eh. Di ba ang lagi na nagating nakadala ng gabi?
Ito na guys, babalik na kami sa pag-stay namin. Bye-bye night market. May binili din akong stop toy. Dito kami nag-stay guys, sa Athena Tower Condominium. Ayan guys, pagdating namin, alas dose na. So yan guys, kumakain lang ako ng McDonald's.
Nanonood ng cartoons. Nag-midnight snack kami dyan guys. So yan guys, kain-kain lang. Ang sarap ng McDo. McDo, baka naman. Ayan, kinaumagahan, dumating ang mga pinsan ko. Galing Pangasinan. Nagre-ready lang kaming nang umalis dyan guys, dahil overnight lang kami. Hmm. Day two in Japay Baguio. Sa mga naghahanap ng matutuluyan sa Baguio, dito kayo sa Athena Tower. Ang ganda guys. Kasya ang sampung katao dito guys. Condominium kasi to guys. So guys, bago kami umalis, nagpicture-picture kami muna. So guys, mahilig sila magpicture. Picture dito, picture doon. Ayan guys, nagkukulitan pa kami. Paalis na kami dyan guys. Excited na akong mamasyal. Sa second basement kami dyan guys. So guys, nasa part two yung pamamasyal namin. Thanks for watching this video. Don't forget to subscribe and hit the bell button and like this video. Bye guys! At mag-share kayo pala.